DIETHER Ocampo tahasan ang ipinakilala kay Oyo Boy Sotto ang lihim nilang anak ni Kristine Hermosa. Oyo Boy Sotto galit na galit. Matapos sa naging panayam ni Korina Sanchez kay DIETHER Ocampo ay tila muling nauungkat ngayon ang nakaraan ng aktor na si DIETHER Ocampo tungkol sa usapin ng pagkakaroon ng anak. Hindi naman itinanggi ni Diether na mayroon na siyang anak at almost nineteen years din daw niya itong itinago sa publiko. Kung saan ay ikinagulat ng marami ang kanyang mga revelasyon. Sabi ng iba, bakit kailangan pa raw niya itong ilihim sa publiko? Ano raw kaya ang main reason bakit mas pinili niyang itago ito? Pahayag ng aktor, hindi raw daw naging madali sa kanya ang itago ito. Aminado daw siya na malaki ang pagkukulang niya sa bata. Lalo na daw ng mga bago pa lang nagsisink in sa kanya ang pagiging isang ama. Di raw niya kasi alam kung kakayanin niya ang isang obligasyon ng pagkakaroon ng isang anak. Hindi raw kasi basta ang pagiging isang ama. Ngunit nagpapasalamat daw siya sa anak dahil pinagkalooban siya ng isang may mabuting puso na bata. Usap-usapan naman ngayon ang balitang matapos raw aminin ni DIETHER Ocampo ang tungkol sa kanyang anak, ay mas ikinagulat ng lahat ang katotohanan na si Kristine Hermosa pala ang totoong ina nito. Na agad namang nakarating daw kay Oyo Boy Sotto ang balita na siyang dahilan para ikinagalit nito. Di raw lubos akalain na lolokohin siya ng kanyang asawa matapos ang mahabang panahon.